Bilang isang OFW ay lagi nating naririnig na tayo ang mga modernong bayani dahil sa ating napakalaking kontribusyon o ambag sa pag-unlad ng ating ekonomiya sa Pilipinas. Subalit karamihan sa mga OFW ay hindi talaga alam kung paano ba tayo nakakatulong sa pag-unlad ng ating bayan habang tayo ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Kung ikaw ay isang OFW, dapat alam mo ito. Ito ang iilan sa mga dahilan kung bakit tayo mga OFW ay nakakatulong sa pag-unlad ng ating bayan. Unang-una na dyan ay walang iba kundi dahil sa ating remittances. Ang ating mga bilyones na pinapadala sa Pilipinas na umaabot lang naman ng 30 billion US dollars annually ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating ekonomiya dahil sa tinatawag na increased expenditure or increased consumer spending and investment. Pangalawa ay walang iba kundi ang foreign exchange reserves. Sa tuwing tayo nagpapadala sa Pilipinas, ito ay nakakadagdag sa ating foreign exchange reserves. Ang mga reserves na ito ay napaka-importante to stabilize the Philippine peso. Pangatlo, job creation. Ang pera na ating pinapadala sa Pilipinas ay nakakatulong sa mga small and medium businesses or enterprise or mga investments in which it will create more jobs locally sa Pilipinas. Pang-apat is yung tinatawag nating increased tax revenue. Sa tuwing tayo ay nagpapadala sa ating pamilya, sila ay gumagastos sa ating mga remittances, in which yung mga small retail and businesses and consumer spending is increasing, in which dahil tumataas ang kanilang spending power sa Pilipinas, ay tumataas din ang tinatawag nating value-added tax revenue sa ating bansa dahil yung ating mga pamilya ay may perang panggastos doon sa Pilipinas dahil sa ating padala. At ang panglima ay walang iba kundi ang tinatawag nating investment in human capital. Ano ba ang ibig sabihin nito? Sa tuwing tayo ay nagpapadala sa ating mga pamilya sa Pilipinas, ito ay ginagasta sa edukasyon. And kapag ang ating remittances or padala sa Pilipinas ay ginagastos sa edukasyon, it will improve the education ng mga Filipino, in which eventually in the future ay magkakaroon tayo ng mga skillful professionals. So I would like to repeat, yun po yung mga factors na kung saan ang mga OFW ay nakakatulong sa pag-unlad ng ating bayan. That's because of our remittances, in which it creates more job and it helps our foreign reserves, and at the same time, it stabilizes our economy and providing more services and more spending power to our family sa Pilipinas. So ganun po ang mga paraan na kung saan tayo mga OFW ay may napaka-importanteng papel na ginagampanan sa pag-unlad ng ating bayan. Maraming salamat po. Paki-share at paki-like sa ating channel.